Sabi niya, sige, ikaw din, bahala ka. Pag-iinitan ka. Nakatutok sa inyo yung mga, mga ka-, ah, nasa gobyerno ngayon. Eh, buti na lang, talagang nagbabayad ako. Kahit noon pa, nagbabayad na ako ng tax. Talagang hindi ako walang patid ng pagbayad ko ng tax. Kasi nga, oh, eh, obligasyon ko, hindi lamang po bilang isang Pilipino, eh, bilang isang Kristiyano rin, eh, kailangan mo magbayad talaga ng tax sa kinauukulan, di ba? Kaya tayo nagbabayad ng tax. Alam nyo, ngayon, bumababa daw ang ano, ang, ah, collection kasi nga naiinis na ho ang tao. Kaya nga 'di ba yung iba humihingi na ng tax incentives kasi hindi, parang para bagang oh, napatunayan na natin ha, tangina mo ha. Oh, gobyerno to, napatunayan na natin, ninakaw yung mga pera natin. Wala ba kayong gagawin to compensate? Di ba? Parang ganoon eh. Ah, ba-, wala ba kayong gagawin? Eh, sabi ko nga sa inyo. Kaya nga ito, ho, meron nung, ah, itong balita na ito na matindi hong bana to, ha. Ah, ito, ito, ito. Panoorin ho natin ito, ha. Dahil ito, ho, ladies and gentlemen, hindi lamang po dun sa tax na apektuhan. Ha? Pati ho sa pagtaas ng, naku, buti. Kung O F W ka, masaya ka dito. O, kasi malaki pera mo, napapadala mo. Pero kung taga dito ka, naku po, hindi ka nakakatuwa. Kasi tandaan ninyo, pag tumaas ang dolyar, ang taas po ng bayarin. Ibig sabihin, no, tataas lahat. Oh.
Sumadsad sa mahigit fifty-nine pesos ang halaga ng dolyar ngayong araw, ang pinakamababang palitan ng piso kasaysayan.
Oh. Pinakamababa daw ayon sa kasaysayan ng bansang Pilipinas. Eh, ito na ang pinakamababa.